Hello mga beshi, umaga nga po kami umalis ng bahay dahil pupunta nga po kami sa sementeryo. Maganda nga'y pamamalakad ngayon dahil walang traffic. Sana nga taon-taon ganito mga beshi. Mabilis nga lang kami nakarating sa sementeryo dahil malapit nga lang po kami dito. Super late upload na nga to mga beshi, wala nga pasok kaya nakakapag voice over ako. Bali sinindihan na nga namin yung mga kandila. Thank you po sa nagbigay ng mga bulaklak at kandila. Salamat nga din po sa mga nakaalala magtulong sa Lola Gina ko. Kanina pa nga nag-aayang bumili ng laruan si Atina kaya naman binili na ni Mama. Ang mumura nga ng laruan, triple one hundred nga lang to mga beshi. Bumili nga lang din ako ng fries na may drinks, hati na nga lang kami ni Atina.
Wow!
Wala nga kaming baong tanghalian, puro kutkutin nga lang yung baon namin. Kaya nung bandang tanghali, naghanap na nga kami na mabibila namin ng pagkain. Buti na nga lang meron ditong booth ng Jollibee. Buti na nga lang din nakisama yung panahon mga beshi, hindi umulan. Pagdating nga namin sa punto ng Lola Gina ko, kumain na nga din kami mga beshi. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po sa lahat ng blessing. After nga kumain nila mama, pumunta na nga sila sa puntod ni Lola Daisy.
After
Di nga ako kasama kaya pinag-take out na nga lang ako ni Ninang Dayal. Thank you po. Ang dami ngang handa ni Lola Daisy dahil birthday nga talaga niya pag undas.
Mag
Magkapatid nga pala sila ng Lola Gina ko, magkasama na nga sila sa heaven. Pumunta nga dito yung mga anak ng pinsan ni Mama kaya binigyan ko nga ang candy. Nagdatingan nga din yung mga pinsan ni Mama na umuwi galing Maynila. Punong-puno nga kami sa sementeryo mga beshi. Di na nga sila kasya kaya nakiupo na nga sila sa puntod ng iba. Ang layo nga ng pinanggalingan nila kaya naman pinainom nga namin sila ng tubig at pinakain. Tingnan nyo naman kapag nagsama-sama yung family Claro ang iingay. Binili nga si Atina ng kiti ng pinsan ni Mama. Thank you po. Dahil kinukuha nga ni Atina kiti ng anak ng pinsan ni Mama. Si Atina talaga lahat ng makita gusto. Pero ganun talaga kapag bata mga beshi. Kila Tita Changa kami natulog nung undas. Kinabukasan nga na umaga pinatawag nga kami ng mahal na reyna na si Lola Sheila. Dahil naghanda nga sila ng almusal para sabay-sabay nga daw po kami kumain.
Dahil
Dahil minsan nga lang din kami makumpleto. At umuwi din kasi mga anak ni Lola Sheila.
to
Thank you po sa paalmusal Lola Sheila at Tito Dan. Habang kumakain nga kami kanina nagkaayaan nga mag-swimming. Umuwi nga muna saglit sila mama para kumuha ng damit at bumili ng pizza.
Kaway, kaway, guys.
Fast forward, nakarating na nga kami sa paliliguan namin. Pangalawang beses ko pa nga lang maliligo sa ilog mga beshi. Sila Tita Mimi nga sumunod na nga lang sa amin dahil bumili nga sila ng chichirya.
She?
Ang lamig nga ng tubig, ang sarap nga maligo mga beshi. Binitbit ko na nga lang tsinelas ko dahil di nga ako makalakad ng maayos. Baka kasi tangayin pa ng tubig mga beshi.
Madulas dito na, may bato ha.
Shoutout nga dito sa followers ko na nakakilala sa akin. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!